So yung magandang araw mga Lods, this is Legendary T V. Ayan, sa video ito mga Lods, I share ko sa inyo kung ano yung tamang gulong na ginagamit kapag pang high speed yung sprocket combination natin. So nakaraan, topic natin ay sprocket combination na high speed. Ayan, so anong ginagamit na sprocket para sa mga high speed. So ngayon mga Lods, sprocket na high speed, uh, ano yung tamang gulong na gagamitin natin, ano yung sukat ng gulong na gagamitin natin. So ayun, uh, i-share ko lang yung muna yung gamit ko ngayon. Ayan, sixty-six, uh, sixty eighty yung harap at eighty eighty yung likod. So medyo malaki pa rin siya mga Lods, no, kasi um, ginagamit natin ito sa mga kurbada, no, banking banking. Pero the best din po ito sa patag, no. Kaya medyo nilakihan ko ng kaunti yung gulong natin kasi nakaraan masyadong maliit yung gulong, uh, gulong ko. Uh, fifty one hundred, forty-five one hundred, forty-five ninety yung gulong ko dati. So pagdating naman po sa patag, no, kapag umabot na tayo ng isandaan, doon mo yung mararamdaman yung palag ng manobela natin dahil sa sobrang gaan nga ng gulong natin, no? Sobrang gaan nga ng gulong natin, sobrang liit. Kaya pag umabot tayo ng sandaan or ninety yung takbo natin, pumapalag na po yung harap ng smash ko. So kaya pinalitan ko ng sixty eighty at eighty eighty. Kaya doon mga Lods, no, kahit na nasa one hundred plus na yung takbo ng motor natin, hindi, hindi na pumapalag yung gulong natin. So ayan, tips lang, no. Uh, pwede nyong gamitin mga Lods. Uh, ano pa ba? eighty eighty, sixty eighty. Ayan, kombinasyon nyo. Um, ano, seventy eighty mga Lods, panglikod pwede rin po. Tapos sixty eighty yung harap. Yan, bahala na kayo, no? Kayo nang bahala sa kombinasyon ng gulong nyo. Kaya wag nyo lang gamitin yung sobrang liit na gulong, yung forty-five ninety, fifty one hundred. Um, hindi po recommendable yung gulong na yan mga Lods. Napakadelikado po yun. Kasi once nasa kurbada mga Lods, wala. Halos hindi yan kakapit yung ganyang kaliliit na gulong. Same din po sa patag, masyado po siyang palag sa hangin yung ganong kaliit na gulong. So ayan, I suggest seventy eighty, sixty eighty, ayan, goods pa rin po yan sa patag. At the same time, uh, pang banking-banking na rin natin, no? So yun po yung ginagamit ko. So share lang. So nag-invest rin po tayo mga lods ng mamahaling gulong, no? Yung mamahaling gulong, yung gaya ng Maxxis. At least mas safe po kayo kapag sa mga bangkingan. Mas makapit po yun sa mga bangkingan kaysa naman yung nabibili natin na three hundred pesos dyan. Um, delikado po. Pero kung wala po talagang budget mga lods, um, pwede na rin po yun, no? Kasi hindi naman lahat kayang bumili ng mamahaling gulong. Pero ingat lang po, no, kapag uh, ganun yung gulong natin, lalo lalo na kapag uh, basa yung daan, na uh, ingat lang po lagi kasi napakadulas po talaga yung mga uh, gulong na medyo mumurahin lang, no. So yun lang mga lods. Ayan, gulong uh, plus sprocket combination natin. Kasi kapag malaki yung gulong na ginagamit natin mga lods, uh, medyo hirap na po yung ating motor. Kasi maliit na nga yung sprocket natin, sobrang laki naman yung gulong natin. Uh, hirap na po yun. Sobrang hirap na po yun sa kanyang high speed, no? Sa speed niya, mahirapan siya. Kaya pag mali ang gulong at sprocket ng gamit mo, uh, kakaroon ng vibration, no? Malakas ang vibrate. Parang wala ka, walang, walang lakas yung motor natin. So ganun po yung ma magiging epekto nun. So yun lang mga lods. Sana may nakuha kayo na kahit konting tips doon sa ating uh, content ngayong araw. So ride safe lang mga lods. Ayan, sa muli, huwag natin kalimutan mag-subscribe, mag-follow. Ayan, i-share na rin natin.